Masayang masaya kaming mag-asawa dahil ngayon dadalo kami ng pagsamba. Kasama na namin si Nanay. Madaling araw pa lang ng Huwebes, maaga kaming gumayak para dumalo sa pagsamba. At niyaya namin si Nanay. Tuwang-tuwa kami dahil kasama namin siya dadalo ng pagsamba. Ito ang una-unang pagkakataon na magkakasama kami dadalo ng pagsamba. Basa pa yung aming daraanan kasi katatapos na ng malakas na ulan. Tatawirin na naman namin yung ilog. Medyo mahirap ang lakaran ngayon.
Ayan. Uy, medyo bumaba na yung tubig.
Madilim talaga dito mula doon sa bahay patungo sa kalsada.
Pero umulan din kagabi.
Ilang minuto rin tong lakaran, kaya yung ibang part ng video pinutol ko na.
Tatawid na. Ayan na!
At dito makikita natin kung gaano ka hirap din.
Ilog! Patungo sa kabila.
Kaya tatawirin namin yung ilog punta sa kabila.
Sunod tayo kay Mother.
Doon pa lang papunta na. Pagdating namin doon, maglalakad pa uli kami papunta sa kalsada.
Tawid ilog.
Ito medyo mahina yung agos ng tubig sa ilog.
Tungo sa kabila, ibayo. Sasakay sunod, sasakay ng tricycle.
Awa naman ng Diyos kahit papaano. Maganda na yung panahon na.
Ano? Ayun o, ayun yung tinawid na. Uy!
Ote, namatay ng street light.
Aga-aga pa.
Ilan yung tanod na yun?
Kasama namin si Mother sa samba. Dadala ng pagsamba.
Matapos ang mahabang lakaran, pagtawid sa ilog, at paglakad sa maputik na daan, ito, nakasakay na kami sa tricycle. Papunta na kami sa lokal ng Guimbal. Ilang kilometro din ang layo nito. Kilometrong layo. Grabe, umaga na.
Na mawala na ulan pa.
Inabot na ulit kami ng ulan. Papunta sa kapilya.
Umulan pa.
Sa wakas, nakarating na kami sa kapilya. Maagang maaga pa kami. Salamat sa Diyos sa biyayang ito.